Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Transportation Secretary Vince Dizon hahalili bilang bagong kalihim ng DPWH matapos sibakin si Secretary Manny Bonoan.
DILG sinuspindi ang klase at pasok sa gobyerno sa NCR at ilang lalawigan sa bansa.
OIC Ombudsman Vargas Sinusuhulan umano para ibasura ang mga kaso laban sa mga opisyal na nagpadakip kay dating Pangulong Duterte.
Pambabatikos sa pamahalaan na walang kasamang solusyon, hindi umano nakatutulong sa bayan ayon huyan sa Malacañang.
Ang Senado naman, uumpisahan na ang pagtalakay sa 2026 national budget.
At ang mga Pilipino sa Indonesia pinag-iingat sa gitna huyan ng tumitinding mga kilos protesta.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, September 1, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Itong si DPWH Secretary Manny Bonoan sinibak ni Pangulong Marcos. Si Secretary Vince Dizon itinalagang bagong kalihim. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinibak na sa pwesto kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bonoan. Ang desisyon ay kasunod ng mainit na isyu sa maanomalyang flood control projects na kasalukuyang iniimbestigahan ng pamahalaan. Inanunsyo ito isang araw matapos maglabas ng video message si Bonoan kung saan iginiit niyang marami pa ring matitino sa DPWH at hindi umano kabilang sa kanyang opsyon ang pagbibitiw. Ayon sa Presidential Communications Office, tinanggap ng Pangulo ang resignation ni Bonoan, ngunit hindi malinaw kung ito'y bahagi pa ng naunang courtesy resignation na hiniling ng Pangulo. Nakasaad daw sa resignation ni Bonoan na suportado niya ang panawagan ni Pangulong Marcos na magkaroon ng accountability, transparency at reform sa loob ng ahensya. Kasabay nito, itinalaga ng Presidente si Transportation Secretary Vince Dizon bilang bagong kalihim ng DPWH. Mahigpit ang direktiba ng Pangulo sa bagong DPWH Secretary.
Kabilang ang pagpapatupad ng malawakang reforma at paglilinis sa ahensya upang matiyak na ang pondo ng bayan ay mapupunta lang sa mga makabuluhan at kapaki-pakinabang na infrastruktura. Bilang kapalit ni Dizon sa Department of Transportation, hahalili sa kanya si Attorney Giovanni Lopez bilang acting secretary. Mamayang alas 8 naman ng umaga, nakatakdang manumpa si Dizon kay Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Umani naman ang papuri mula sa ilang senador ang desisyon ni Pangulo Marcos na italaga si Secretary Vince Dizon bilang bagong kalihim ng DPWH. Ayon po kay Senator Ping Lacson, matagal na niyang nasaksihan ang halos araw-araw daw na pagsisikap ni Dizon para maresolba ang samot-saring problema sa transportasyon. Para naman kay Senate President Chiz Escudero, malaking hamon ang haharapin ni Dizon lalo na't kailangan po nitong ipatupad ang matagal nang hinihintay na reforma sa DPWH. Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, very good choice si Dizon dahil kilala raw ho itong action man at may integrity. Samantala, nagpaalala naman si Senator JV Ejercito na hindi magiging madali ang tungkulin ni Dizon dahil kakailanganin umano nito ng maraming swerte at milagro para ho tuluyang baguhin ang imahe ng DPWH.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inanunsyo po ng Department of Interior and Local Government na kanselado ang pasok sa mga pampubliko at pribadong paaralan at maging sa tanggapan ng gobyerno sa National Capital Region, Cavite, Bulacan, Laguna, Quezon Province, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon at Masbate. Gayon din sa Northern Samar, Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental, Pampanga at sa Rizal. Ayon sa DILG, kinansela ang pasok sa ilang lugar sa bansa bunsod ng malakas na mga pag-ulan.
Brigada Balita.
Nanawagan naman si Senadora Imee Marcos kay Ombudsman Officer in Charge Dante Vargas na panindigan ang kanyang tungkulin at wag daw matinag sa anumang pressure na nakapalibot sa kaso nga ho ng pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po sa senadora, meron daw kasi mga nagtatangkang suhulan si Vargas para ipabasura raw ang kasong isinampa niya laban sa ilang opisyal ng gobyerno na responsable sa pag-aresto kay Duterte.
Binilinan ni Marcos ang ombudsman na huwag hayaang maging bulok ang institusyong dapat sana'y pangunahing sandigan laban sa korupsyon. Giit niya, hindi dapat ipagkanulo ni Vargas ang tiwala ng taong bayan kapalit ng takot o pabor mula raw ho sa makapangyarihang sektor.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Handa umanong makinig si Pangulong Bongbong Marcos sa anumang matinong suhestyon mula ho sa pamilya Duterte hinggil sa kontrobersyal na flood control project sa bansa. Nag-ugat ho yan ng batikusin ni Davao City Vice Mayor Baste Duterte ang administrasyon hinggil sa maanomalya at substandard na mga proyekto. Ngunit ayon sa Malacañang, patuloy na kumikilos ang Pangulo para maresolba ang problema. Kaya ang mga batikos na walang kalakip na solusyon ay hindi umano nakatutulong sa bayan. Dagdag pa ng Malacañang, mas makabubuti kung ipaliliwanag ng pamilya Duterte sa publiko ang nasa 13,917 flood control projects na ipinatayo noong nakaraang administrasyon. Layunin daw ho nito na malaman kung ang mga proyektong iyon ay tunay na gumagana at epektibo at kung ramdam ba ito ng mga Pilipino hanggang sa ngayon. Nauna nang ipinagmalaki ni Mayor Baste na may sariling flood control master plan ang lokal na pamahalaan ng Davao at nakikipag-ugnayan pa sila sa Japan International Cooperation Agency.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong budget deliberation para po sa 2026 proposed national budget. Sisimulan na ho sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikakasa na mamayang alas 10 ng umaga ng Senate Committee on Finance ang una nitong briefing para sa 2026 national budget. Noong nakaraang buwan, natanggap na ng Senado ang kopya ng 2026 National Expenditure Program sa pamamagitan ng Department of Budget and Management. Ang nasabing NEP ay nagkakahalaga ng 6.7 trillion pesos na siyang katumbas naman ng 22% ng gross domestic product. Maliban pa nga roon, mas malaki rin ito ng 7.4% kumpara nga sa dating national budget. Samantala, binahagi kamakailan ni Gatchalian na iniimbestigahan na nila ang ilang questionableng proyekto sa ilalim na nasabing budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang paghahati-hati ng mga kongresista sa school buildings funds ng DepEd, pinasinungalingan. Ang Kamara, hindi umano responsibilidad ang pagdidikta ng mga alokasyon sa budget. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live
Walang papel ang mga kongresista sa proseso ng pagpopondo sa pagtatayo ng school buildings. Ito ang iginiit ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno matapos akusahan ni Vice President Sara Duterte ang mga miyembro ng House of Representatives na pinaghati-hatian umano ang school building funds ng Department of Education. Sinabi ni Puno na hindi makapagdidikta ng alokasyon ang mga kongresista dahil ang konstruksyon ng silid-aralan ay tinutukoy sa nationwide priorities ng DepEd at ipinatutupad ng DPWH. Malinaw anya ang procedure nito na dapat nasa listahan ng DepEd at identified ang lugar na mas nangangailangan ng classroom. Ipinaliwanag din nito na ang DPWH ang nangangasiwa sa national priorities gaya ng kalsada, tulay at iba pang infrastruktura at kadalasan ay hindi agad na ipatutupad ang classroom projects. Kaya naman ang responsibilidad umano ng Kongreso, tiyaking mahigpit na namomonitor ang bawat piso na nakapaloob sa budget. Dagdag pa ng House Leader, maaari lamang makapagrekomenda ang mga mambabatas sa bahagi ng NEP ng DPWH at limitado pa sa small-scale local infrastructure tulad ng footbridge at farm-to-market roads. Ibig sabihin, wala umano silang karapatan na magmungkahi sa national projects, kabilang ang national highway, national buildings at classroom. Punto ni Puno, kinokonsulta lamang sila ng DepEd kapag humingi ito ng input sa lokal na pangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang BARMM, pinakamarami raw hong bilang na apektado ng pinagsamang epektado ng habagat na ng Bagyong Jacinto. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pinakamaraming apektado ng habagat at nagdaang bagyong Jacinto. Batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot sa 119,910 individuals o katumbas ng 23,982 families ang naapektuhan ng sama ng panahon sa rehiyon. Sa kabuuan, pumalo na sa higit 181,000 individuals o halos 40,000 families ang apektado sa iba't ibang panig ng bansa. Bukod sa BARMM, kabilang din sa mga rehiyong nakaranas ng epekto ng habagat at bagyo ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen at Caraga. Patuloy namang nagpapaabot ng tulong at ayuda ang pamahalaan sa mga naapektuhan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Embahada ng Pilipinas nagbabala po sa mga Pilipino sa Jakarta, Indonesia na manatili muna sa loob ng mga bahay sa gitna ho ng tumitinding kilos protesta. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada
Nagpaalala ang Embahada ng Pilipinas sa Jakarta, Indonesia para sa mga Pilipino matapos sumiklab ang sunod-sunod na kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Pinapayuhan ng embahada ang ating mga kababayan na manatili muna sa loob ng kanilang mga tahanan, umiwas sa mga matataong lugar at manatiling mapagmatyag upang maiwasan ang anumang panganib. Bagamat nananatiling ligtas ang kabuuan ng lungsod, patuloy na minomonitor ng embahada ang sitwasyon at magbibigay ng karagdagang abiso kung kinakailangan. Para sa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong o may katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa Assistance to Nationals Hotline ng Embahada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, meron daw hong Pilipinong pari ang ginawaran ng Ramon Magsaysay Award. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinarangalan ng Ramon Magsaysay Award ang Pilipinong pari na si Father Flaviano Antonio Villanueva ng Society of the Divine Word. Kinilala siya para sa kanyang lifelong mission na isulong ang dignidad ng mga mahirap at naaapi. Maalalang lumaban din ito sa madugong war on drugs ng Duterte administration sa gitna ng mga patayan at banta at tumulong din sa pagpapaburol ng mga umano'y naging biktima sa drug war. Kaugnay niyan ay nagkaroon rin siya ng paghilom program na layong gabayan ang mga naulila ng laban kontra droga. Matatandaang bago pa man ang drug war, kilala na si Villanueva para sa kanyang suporta sa mga mahirap pagdating sa pagkain, hygiene at emotional support sa Maynila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go sa mga bagong opisyal ng Department of Foreign Affairs na tiyaking palaging bukas ang kanilang mga tanggapan at handang magserbisyo 24/7. Bilang miyembro ng Commission on Appointments at isa ho sa mga mayakda ng batas na nagtatag ng Department of Migrant Workers, iginiit po ng senador na dapat laging bukas ang DFA at iba pang kaukulang ahensya para ho sa mga OFWs na walang ibang malalapitan habang nasa ibang mga bansa. Kasabay ho nito, hiniling din niya ang pakipagtulungan at malasakit ng mga bagong ambassadors upang masiguro na matutugunan ang pangailangan ng mga tinaguriang modern bayani ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Para ho sa ating health news, kabrigada, alam niyo ba na marami ho mga teenagers ang lumalampas sa pagkain ng almusal bago ho pumasok sa school? Dahil kasi sa pagmamadali o kaya naman puyat kagabi, eh madalas diretso na lang ho sila sa klase ng walang laman ng tiyan. Ang epekto, hirap po sila makafocus sa aralin.
Kaya madaling antukin at minsan nagiging irritable pa. Ang simpleng pag-skip ng breakfast ay pwedeng makaapekto sa kanilang performance buong araw. Bilang magulang, mainam na tiyakin na nakakakain ng masustansyang almusal ang ating mga anak. Kahit simple lang na itlog, prutas at gulay o tinapay, basta kumpleto ho sa nutrisyon. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule, nakapartner ng mga mommies para maging healthy ang ating mga teenagers. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na binabantayan ng low pressure area sa loob po ng Philippine Area of Responsibility. Namataan po yan sa silangan ng Virac, Catanduanes. Ayon sa PAGASA, mababa ho ang tsansa nitong maging tropical depression sa loob po ng susunod na isang araw. Ngunit dahil po sa LPA at epekto ng habagat, makararanas sa mga pag-ulan at thunderstorms ang Bicol Region, Aurora, Bulacan, Quezon, Rizal, Metro Manila, Visayas, Mimaropa, nalalabing bahagi ng Central Luzon at maging ang Calabarzon.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid ho sa inyo, kabrigada, ng Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.